Anong ganap sa mundo ng showbiz? Isang nakakalungkot na balita ang ibinahagi ng kilalang vlogger na si Jeraldine ng Blackman Family. Hiwalay na sila ng kanyang asawa na si Josh. Sa isang emosyonal na video post sa Facebook, diretsahang sinabi ni Jeraldine ang tungkol sa kanilang breakup. Bagamat tapos na ang kanilang pagsasama bilang mag-asawa, tiniyak ni Jeraldine na nananatili ang kanilang respeto at pagkakaibigan, lalo na para sa kanilang mga anak na sina Nimo at Jet.
Hi. I'm so sorry if you're seeing me like this today. I have been trying to find the right time when I'm gonna get a courage for me to post this one online. Anyway, Josh and I have separated. We're good friends. I just know that he is a good person. And he is the best father that Jet and Nemo could ever have.
Dagdag pa niya, nakatuon ngayon ang kanilang dalawa sa co-parenting upang matiyak ang maayos na pagpapalaki sa kanilang mga anak. Dahil kilala ang Blackman Family sa kanilang masasayang family vlogs, maraming fans ang hindi agad makapaniwala sa balita. Habang nananatiling tahimik si Josh tungkol sa issue, maraming netizens ang nagtatanong. May pag-asa pa kayang magkabalikan sina Jeraldine at Josh? O tuluyan na nilang tinapos ang kanilang love story?